Ayun oh. Tara. Walang ligtas to. Promise, pre.
Ikaw, puro forma ka lang eh.
Promise, pre. Wala, wala, wala. Ito, ito, ito. Ito na, ito na. Wala.
Tama ba yan? Nagtatago siya!
Patay. Uh, ay, visit!
Patay ka ngayon.
Ah! Wala, naubos kami. Patay, palpak.
Eh ano pa?
Delikado. Yo, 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 yo. Bottom lane, sige. Walang umuwi. Ayan, what's up mga mare, mga pare. Kamusta kayo dyan? At syempre, welcome back sa ating laro. Pero bago tayo maglaro mga pre, eh, i-shout out muna natin itong ating mga idol dito. At syempre sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, baka first time ang dumalaw dito. Ayan, baka naman.
Ambisyoso ang kapal!
Okay, yan. Unahin natin to si Arthur Roblox. Ayan, ginaya yung edit ni Choox.
Totoo eh.
<laughs> O nga lang eh, marunong lang ako mag-edit. Maraming salamat sa pagsilip mga pre. At shout out sa'yo, okay? Tapos, si Irvin Runs. Kaya ito yung sabi niya, yung editor ni Choox napunta na sa kanya. <laughs> Hindi pa ako editor ni Choox. Marunong lang talaga mag-edit doon. Ayan, maraming salamat sa pagsilip, pre. Shout out sa'yo, okay? Tapos, syempre, si Pedro Penduko. Yan, shout out sa'yo, pre. Maraming salamat. At syempre, yung aking idol na si Marcelo Junior Llanes. Ito po yung ano, madalas na, na nag-share ng ating video. Okay, so maraming salamat, pre. Shout out sa'yo. At hopefully, makakasama kita sa laro ulit. Okay? So, ayan. Maraming salamat. At syempre, doon sa mga hindi na nakakapag-comment, dahil busy na, nakakapanood na lang. Maraming salamat sa pagsilip, mga mare, mga pare. Yan, ingat kayo dyan kung ano mang ginagawa niyo. Okay, so, tara, laro tayo. Ayun, oh, naka-online si Idol, oh. Ow!
Oh, ano, bakit?
Five minutes na. Ay, naglaro na. Ah, laro na muna ako nito para makahabol.
Wag na.
Okay, dahil naglaro na siya, ay natin to. Naalala ko sinong kung ano magamit natin ngayon, pre. Ah, alam ko na, magme-mage tayo. Kadalasan kasi ng mage, mga pre, ano eh, mid lane eh.
A few moments later.
Ayan na, ayan na, ayan na. Roaming tayo. Bahala kayo dyan sa mid lane.
Basta't ikaw, may- wala kay dudulot na mabuti.
<laughs> Yun, meron na. Uh, ibaba natin to si ano, itong tangke. May phobia ako dyan eh. <laughs> Madalas kasi binaban si Valir mga pre, kaya ano eh. Pero pagka hindi binaban si Valir, kahit ilang tangke pa yan dyan. Pag ako humawak ng Valir, talagang sunog ang mga lubot.
Ito, susunugin ko, baka hindi tablan.
O, tamo, binaban oh. Wala eh, ganun talaga eh. Ay, nako.
Dapat pag nakikita na nila dyan yung sa mga icons mo, oh, yung hero icon sa ano mo, oh. Dapat hindi na nila binaban eh.
Hoy, huwag ka makialam, ha?
Ang mage natin ngayon, pre, si...
Ang bagal mo kumilos.
Teka, sino bang mage ko?
At ako tinatanong mo.
Hmm, teka, teka, sino? Come on, come on, come on!
Pa-English-English pa?
Ako ang first pick. Ako ang first pick, kaya magmi-mage tayo. Ito. Ay, patay ka nga sa akin.
Mukhang gusto mo subukan ang tapang ko, ha?
Pag-angat, ikot-ikot, pagbagsak, tuwad. <laughs> Tagal lang talaga mga ganun, pre. Mag-start sa picking, tagal.
Masyado ka namang atateng.
Pwede kang matulog eh. Tagal eh. Ah, naku, nana. Wala yan.
Yabang-yabang nito.
So, bibilisan natin to, pre. Papakita ko sa'yo kung gaano kabilis mag, ano to si ano.
Ang sarap sampalin ito.
Ano, oh, grabe lakas. Teka, ayusin mo natin tong sound natin. Sound.
Bilisan mo, nagbabari na ron eh.
Ay, nahuli ako, min.
Huwag kang tanga.
Sayang yung oras. Aba, tumapat ha. Dito ka. Mm, mm, oh, oh, sige, oh, sige. Oh, oh. Pak, oh, sapol. Ay, may healer ba sila?
Huwag kang tanong ng tanong, naguguluhan ako sa'yo.
Teka, ba't di ko makita? Ay, visit, may healer sila, pre.
Ikaw naman, oh, napakabulag mo.
Pak! Ay! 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 Pak! Oh, sige! Oh, sige! <laughs> Oh, sige! Mamamatay ka naman sa oras, pre. Oy, eighty-two percent win rate ito, pre. Oh. Pag inabot ka, mm, pak, sapol.
Wala kang tinamaan, ah.
<laughs> Mm, pak, wala. Ay, sayang. Mm, patay, inabot. Ay, bisit. Hala, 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 hala. Patay ako. Kaya pala. Hindi ko na napansin yun, ah.
Tanga ka kasi.
Dali tayo dun, pre. Mamaya ka, haya. Tamo. Iiyak ka na wala sa oras. Isang linggo kang iiyak sa akin.
Ba't parang galit na galit ka? Parang kumukulo ang dugo mo.
Ah.
Hmm, inabot.
Hindi.
<laughs> Up. Up. Oh, wala yan. Wala yan. Oh. Pag ito, pag inabot ka, patay ka.
Gawin mo.
Hmm.
Hindi dahil sa'yo.
<laughs> Wala na yung style na ganyan. Luma na yan. <laughs> O, sige. Na, pupunta na siya na si Hayabusa dito. Up, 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 up. Muntik na, muntik na, muntik na. Oh, ayan na naman sinasabi ko. Pak!
Malakas ang tsamba yan eh.
Ay, sinasabi ko sa'yo eh. <laughs> Wala, kahit sampung Estes pa isama mo dyan, ano, Bruno.
Ulol!
Hindi mo ba alam na top global ito?
Gusto mo dyaryo, ha?
<laughs> Wala kang kadala-dala. Ala. Wala yan. Pag inabot ka na naman kumag ka, yan kagaya niya, no? Oh, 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 oh.
Hindi dahil sa'yo.
<laughs> Ay, nako naman. Oh, sige, wala yan. Oh, abot ka. Oh, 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 oh. Ay, sayang. Uy, uy, baka na si Yaya. <laughs> Ang kunat ni ano, ni Estes, pre. Pak! Oh, patay.
Tinamaan mo.
Oh, wala yung kunat mo ngayon. Patay ka ngayon, Bruno. Saan ka nga pupunta, Bruno? Dito? Mm. Patay ka. Pak!
Sus naman naman.
Uy, nako naman. Bruno naman. Uy. <laughs> Wala na to, pre. Pagka ganitong laban, alam na.
Ulol!
Ito lang ang, ano, roaming na malupit mag-clear.
Sus Mariosep.
Oh, kita niya, no? Wasak na, oh. Mm, sige, oh. Pak! Oh, sige. Oh. Oh. Aba, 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 aba. Aba. Oh, pak! Oh. <laughs>
Wala kang tinamaan ah.
Pak, wala. Uy, bisit, hindi inabot.
Wala nangyari, walang kwenta.
Okay, nice one.
At pinagmamalaki mo, ikaw ang may gawa.
<laughs> Sige, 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 sige. Uy, sayang. Wala na, wala to, wala to. Mm, patay ka. Mm, o ano? <laughs> O ano, haya. Uy, saka pang kumag ka. Uy, sayang, hindi maabot. Up. Pak!
<laughs> Oh, la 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 la. Oh, aray ko. Oh, pok. Ay, aray ko. Oh, la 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 la. Ala kay inabot pa.
Wala kang puso! Wala kang kaluluwa!
<laughs> Visit.
Karma!
Inabot ako. Nandun na pala sa ilalim nito.
Ba't kung makatawa ka para ka nakakatuya?
Kawawang nana. Iyak. Uy, clear muna. Nakatipak lang itong mga to.
Solohin mo.
Clear mo na, pre. Tipak lang to. Hmm. Ubos ka agad yan, oh. Ah, wala na paligoy-lugoy pa nga mga ganyan, pre. Pagka kailangan mo mag-clear, oh, tamo. Uy, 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 uy. Patay to pag dumating dito.
Sige nga, subukan mo.
Tara! <laughs> Patay ka! <laughs> Aray ko, aray ko. <laughs> Iyak yan, iyak yan. Sige, habol pa, haya.
Pag nahuli ko, tandaan nyo, pati dila may latay.
Sige, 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 sige. Abutin natin to. Iba baka sakali, eh. <laughs> Oh. Sige, haya. Nasaan ka na?
Ako? Bakit?
Takot. Oh, nandun na, nag nagalit. Oh. Patay ka mamaya, patay ka. Sige, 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 sige. Palag, palag. Palag. Ayun, oh. Ito. Mm, ayun na nga, sinasabi ko. Ubos. Oh, aray ko, sayang, ubos.
Liar! Liar!
Pa! Oh, sayang. Natipaklong ka. At nawala. <laughs> Nagulat sila eh. <laughs> Akin na, akin na. Ay, nak, natipak lang din namigay. Sunog. Kailangan ko eh. To, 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 to. Ready ultimate ko. Akin na yan. Uy, anak natipaklong. Ooh! Pak! Ooh! Patay. Pinagsamang ulti ng ano, Gusion tsaka Bill pre. Kita niya mga pre.
Eh, wala akong nakikita.
Ah. Grabe, pagbagsak niya no, tuwad talaga eh. Kita lubot eh. <laughs> Ito, ito, ito. Ang dadaan dito talagang bulagta, pre. Ah.
Ang dadaan dito talagang bulagta. Uy, sayang nagpakita ako.
Huwag kang tanga.
Ay, visit! Ah!
Ha? Ano?
<laughs> Natipak mo. Nahuli ako. Marunong yung ano eh. Tingnan mo oh. Yung Roger.
O ano, bakit?
Pa-Roger-Roger ka pa. Isang kill ka pa lang, pre.
Akala mo eh, marunong pa kung kanino.
Pag ako ang nagro-Roger, savage agad yan eh. Oh.
Ulul.
Ito, pre, ito, pre. Ito, pre. Lintik lang, walang ganti nana. Ay, patay. Inunahan ako.
Pareklamo ka pa.
Hmm. Oh. Sabi na nga ba eh. Hmm. Ah, wala yan. Oh. Ah, bisit. Patay ako.
Sayang.
<laughs> Buti na lang dumating. Hmm, patay. Oh, naiyak. Ah, ah. Hmm, sige, bira, bira, bira. Guson. Ay, bisit.
Ang bilis na tunaw ah.
Natamaan ako ni Nana. Sayang yun, ah. Ayun, oh. Tara. Walang ligtas to. Promise, pre.
Ikaw, puro forma ka lang eh.
Promise, pre. Wala, wala, wala. Ito, ito, ito. Ito na, ito na. Wala.
Tama ba yan? Nagtatago siya!
Patay. Mm, ay, bisit.
Patay ka ngayon.
Ah! Wala, naubos kami. Patay, palpak.
Eh ano pa?
Delikado. Yo, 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 yo. Bottom lane, sige. Walang umuwi. Wala, sige. Ay, bisit umuwi si ano. Wala, talo, pre.
Hindi malayo yun.
Ay, naku naman. Delikado, me. Pero kaya pa, kaya pa, kaya pa to. Epic comeback to.
Huwag mo na tuloy ang laro na yan.
Sila ang nag-epic comeback. Ay! Uy, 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 tago, tago, tago. Ubos kayo, kumag kayo. Boom! Mm, sige. Oh, sige. Ala, nagkagulo. Tuloy-tuloy na, launch attack. Sige, launch attack na, go na, go na.
Huwag kang magulo.
Wala na yan, go na, go na, go na. Hayaan mo na yung ano, go na. Oh. Oh. Tamo? Ay, naku naman. Patay kayo kumag ka. Sige.
Oh. Oh. Uh, sige, patay ka ngayon, kumag ka. Uh, pak! Uh.
Buisit na buhay to, oh!
Oh, ako ang magtatapos nito, pre. Oh, ay, sinasabi ko sa inyo, pre. Uh, top global eh.
Ang sarap sampalin ito.
Top global, pre. Baga mga na top global. Ay, nako naman.
Nice.
Kaya yan, pre. Kita nyo? Sumunod sa akin eh. Pag sinabi kong forward, forward ka agad yan, pre. Dapat ganun yun. Oh, di. Oh, di ba? Oh. Ah, yung Roger tsaka si Lena namin, pre, oh. Kasama niya lang na Gusion yung magaling eh. Okay, nice one.